Sapa. Papuntang dagat na yan. Ito tulay-tulay. Sapa-sapa. Yan, palabas na sa highway. Guys, low tide. Low tide siya, guys. As in, ang baba ng tubig, oh. Kita na yung mga bato, oh. Ayan, oh. Low tide. Hanggang doon yung mga bato, oh. Kita na. Guys, low tide, oh. Kita yung mga bato, ayan, oh. Ayan. Sa harapan ko, mga bato yan. Ayan, yan, yan, yan.
Low tide. Guys, ano to? Pacific Ocean. Ito yung hinaharapan ko. Pacific Ocean na. Yan, kadagatan na yan doon. Wala ka na makikita doon na pulo, na ano na island. As in, dagat na talaga doon. Ang layo ng dagat, oh. Ang layo ng tubig eh. Ayan oh, hanggang doon sa may ano, pangpang. Ang layo. Ang ano ng low tide. As in low tide, guys. Walang mga shell, guys. Kakaunti lang. Ito, oh, may laman, oh. May laman siya, oh, nasa, sa ano. Pero hindi ko alam kung kinakain to. Hindi ko alam.
Guys, yung hitsura ng ano, ng buhangin, oh. Yung pinagano ng ano ng alon, ng alon ng tubig, ng dagat, oh. Para siyang ulap-ulap, oh. Guhit-guhit. Ang ganda niya tingnan. Oh. Mga guhit-guhit siya, guys, oh. Yung pinagano to ng ano, ng uh, alon ng tubig. Ayan. Yan, yan ang kanyang buhangin, eh. Guhit-guhit, para siyang nasa ulap. Para siyang ulap. Umaga pa lang, guys. Alas nuwebe ng umaga. Nakaharap tayo sa araw, oh. Nakaharap tayo sa araw.
Nandito ako guys ngayon sa ano, sa tabing dagat. Yung aming ano, yung kamag-anakan ng pinsan ko, eh, may okasyon, may birthday. Eh, isinama naman ako. Isinama nila ako eh. Kaya sumama na rin ako. Para naman eh, mayroon akong ano, may upload. Meron ako may upload dito sa ano, sa YouTube. Low tide guys. Ang sarap pumunta doon sa may bato. Doon sa may bato. Guys, yung mga bagong silip pa lang dyan sa channel ko guys, please subscribe naman. Saka likes. Pwede nyo i-share yung aking video para naman ikumalat. Kumalat ang buhay ni Waray. Okay guys, thank you sa bagong subscriber dyan at saka sa mga luma. Thank you, thank you guys. Ito yung inilalagay sa ano, yung ginagawang, tawag nito, yung ginagawang, yung kortina. Ayan o, tinutuhog-tuhog lang itong shell. Ayan o, itong shell na to. Tinutuhog to, di ba? Tapos eh, ginagawang kortina. Ayan. Tapos di ba tumutunog pag naghahangin, di tumutunog. Kling, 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 ganyan. Ayan, ito yung mga tinutuhog. Ang tawag sa amin ito ay buskay. Pag ganito ng klase, buskay. Tinutuhog. O kaya ginagamit din sa ano, yung sa, yung sungka, yung laro, yung sungka. Yan, ito yung ginagawang bato, yung sungka. Iniipon lang to eh. Ito wala nang laman to guys, wala na. Guys, yung mga bilog-bilog oh. Ano yan, yung maliliit na crabs. Nagbubutas sila. Ayan, may ito, katulad ito butas. Ilalabas naman yung ano, yung mga lupa. Yung buhangin.
Ayun, nakalabas oh. Katulad dyan oh. Ito malaki guys oh. Malaki ang butas oh. Malaking crabs din ata na nandito eh. Kaya lang wala eh. Malaki ang butas oh. Eh, yung crabs na yan, oh, maliit na yan oh. Yan. Yan sila nag-ano ng ano ng buhangin, linalabas. Linalabas yung buhangin yan. Yan oh. Maliliit na crabs. Okay guys, yung mga bagong silip pa lang dyan, please subscribe naman. Saka likes na rin. Pwede nyo i-share yung aking video. Uuwi na rin ako guys kasi nga yung aking ano, pamangkin ipapasok na ng eskwelahan. Tanghali. Panghapon siya eh. Eh walang tao sa bahay kaya kailangan uuwi na rin ako. Okay guys, hanggang dito ko na natatapos yung aking munting vlog-vlogan, yung aking munting video-videohan. Sana'y masiyahan kayo, mag-enjoy kayo sa aking ano, sa aking munting uh, video ngayon, nasa sa dagat, sa tabing dagat. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!